Guys, ako nga pala si Eric Oralio. Meron na natuklasan ng aking kapatid na bagong gawang kalsada simula C five hanggang papuntang Amang Rodriguez Avenue. Imbis na ikaw ay mag-U-turn pa, dadaan ka lang doon at makakarating ka na papunta Amang Rodriguez Avenue, papunta na rin ng Marikina. Papunta na rin ng tinatawag natin na Marcos Highway, galing ka ng Amang Rodriguez. Pag dumaan ka doon sa access road na yun, napalaking ginhawa. Ngayon ay magpapaliwanag sa inyo nito ang aking kapatid na si Joseph Oralio. Okay guys, bago tayo magsimula, mag-intro muna tayo.
Right now guys, nandito tayo sa Meralco Avenue, yung sa may kanto na yan. Tapos ito, binabagtas natin, babagtasin natin itong buong kabaan ng Julia Vargas. Samahan niyo po ako mga kaibigan. Sa, sa mga kaibigan natin dyan, ride safe mga kaibigan. Madulas ang kalsada, kaulan lang po. Sige po. Hmm, lalamove pa. Tara, let's go! Pababa po tayo ng rampa ng sidewalk. Nakisa, ano lang tayo, nakidaan lang. <laughs> Mga kaibigan, papunta po tayo ng Marikina na ngayon. Ah, uh, mahangin ng dinadaanan natin. Punta tayo ng, lalabas tayo ng Marcos Highway, pa-Marikina tayo. Doon natin puputulin ang ating video, bandang Marikina. Samahan niyo po ako doon mga kaibigan. Nakakaliwa na po tayo ngayon mga kaibigan sa C five. Galing tayo ng Julia Vargas. Kanina sa Meralco po tayo. Ngayon Julia Vargas na. Ah, uh, C five na pala, sorry. Labo. Drive safe mga kaibigan. Napakadulas ng kalsada. Hindi po masaya magbiyahe ng madulas ng kalsada. Delikado po kasi siya talaga mga kaibigan. Ah, uh, itong kahabaan po ng C five, mayroon po tayong madadaanan na flyover. Tawid lang po sa kabila.
Ah, uh, tayo magdadaan. Para makalabas tayo kagad ng ligaya ng Pasig. Dadaanan pa natin yung lugar. Exit lang ako pare, di ka na chill na lang tayo. Huwag tayo masyadong mabilis. Dito tayo ngayon sa baba. Parang hindi ako nahihirapan nito, no? Sila tayo ng konti, baka mamaya tumawid. Huwag natin sila mabangga. Guys, meron bagong gawang kalsada dito na ewan ko about sa anong condo dito. Meron siya kasing ginawang bridge papunta doon sa pupunta doon. <laughs> Ang hirap magsalita. <laughs> Kaya ako hindi ko na ho dito umakyat sa flyover dahil nandito yung lilikuan natin, kakananan natin dahil bad. Pag dumaan tayo doon, bad daw. Wow, nakikita niyo yung mga kaibigan. Yan, yan tao nakatayo na yan, laki-laki. <laughs> Bakal yan mga kaibigan, bakal yan. Araya Residences, ito. Parang bagong condo ito na. Ito, bagong gawa ata ito na hindi ko alam kung under development na. Yan. I-comment nyo na lang kung tama ba akong paggawa ng gawa ng mga developer to o ng gawa ito sa ano ng Pasig.
Chill-chill lang po ang takbo natin mga kaibigan. Ayun, ano sila. Ang ito. Kaibigan, kapag yan, mga kaibigan, yan po ay kumanang ka, lalabas ka ulit ng Ortigas Extension. Kaya pag kumaliwa tayo, lalabas tayo ng Ligaya. O kasi dapat kada, ano tayo sa Marcos Highway tayo. So, ito na po. Sasabayan ko na tong kotse para di ako na mahirapan. Sabayan na lang natin siya. Okay, nakakaliwa po tayo. Sama lang, right lang po mga kaibigan. Sama-sama lang po tayo. Manood lang po tayo. Pa-like lang po, follow, follow nyo po. Manood lang po uh, follow nyo. Tayo nito ng Marcos Highway po sa hanggang Marcos Highway na po tayo nito, dire-diretso. Ito na ang tinatawag ng Ortigas. Uh, medyo mas maano dito, masikip ang kalsada dahil two lanes lang pero may nagsasakay sa kalsada. Wow! Holy Mac! Mga kaibigan, ito po tayo. Ah, shoutout nga pala dyan sa mga O F W dyan sa iba't ibang bansa. Ah, uh, penge pong star. <laughs> Joke lang. It's up to you kung magbibigay po kayo o hindi. Hindi po namin kayo pinipilit. Basta nasa sa inyo. <laughs> Buti na, lagpasan na natin yung yung jeep. Masyado magulo magmaneho yung jeep. Maya maya, may baba, sakay, baba, sakay, lakaw. Ang sakit sa katawan ng jeep na yun. Ah, chill lang tayo, ayoko sumingit. Ay, ang lalim. Pangit ng kalsada pero wala tayong magagawa. Ganyan ang ginawa. Pero kahit pa paano, nadadaanan. Ah, mga kaibigan, ito naman pakaliwa na to. Papunta ho yan ng Eastwood sa Bagong Bayan. Eastwood, Bagong Bayan. Makikita niyo Eastwood City doon na ginawa na lang. Palabas ulit ng C five doon, mga kaibigan. Kaya tayo ngayon, binabagtas natin itong Ligaya na tawag nila dati. Ang pangalan nitong kalsada na to ay, wait, wala akong makitang poste na may nakalagay na road signs na ano. Basta palabas tayo na, palabas tayo ng, palabas po tayo ng Marcos Highway nito mga kaibigan. Chillax lang ako magpatakbo, ayoko masyado magpatakbo ng mabilis. At kahit na may trucks, ano, uh, yung gulong natin ay maayos o hindi maayos, pwede pa rin tayo madulas. Sa pagpreno. Ah, ngayon, nasa Octagon na po tayo mga kaibigan. Pero di tayo didiretso dyan. Di tayo kakaliwa dyan. Ay, di tayo kakanan, didiretso lang tayo. Kasi palabas nga tayo ng Marcos Highway. Mga boundaries kasi yung lahat ng madadaanan. May Pasig, may Marikina, may Marikina.
Amang Rodriguez pala ang tawag dito. Ngayon ko lang naalala. Amang Rodriguez. Ano, Avenue? Rodriguez Road. Ah, uh, i-check nyo lang po sa mapa, hindi ko alam yung pangalan talaga ng buo. Ah, alam, alam, alam ko lang ay Amang Rodriguez. Pero ang tawag nila dito dati ay Ligaya. Amang Rodriguez Street. Laki sa kalsada ng pa. Tama ba? Tama ba? Eulogio Amang Rodriguez. Eulogio Amang Rodriguez. Ah, ito yung sa papuntang Suitso, yung eh, ano yun, yung bilihan ng bilihan ng mga second hand na motor ba yun? Mga ewan ko, like this. Ah, ito na po tayo sa Market. Ito na po yung L R T ng bumabagtas naman along Marcos Highway. So mga kaibigan, salamat po sa inyong pagsama sa akin. Hanggang dito na lang po ang aking video. Puputulin ko na. Oh, ayan po. Dito na sa labi niya pag nireretso, pero wala, ito niya. Tapos Marcos Highway na sa Katipunan. Oh, tama, Katipunan ngayon susunod sa taas. Salamat po mga kaibigan. Hanggang sa muli.
Sana'y nalaman nyo na may bagong access road na pwedeng madaanan doon simula C five hanggang uh, Amang Rodriguez Avenue papunta ng Marcos Highway. Okay guys, sana'y madaanan nyo at maging maginhawa ang inyong biyahe. Okay guys, sa mga riders, ride safe at ingat sa ating lahat bilang mga riders. At ako po ay nagpapasalamat na kasama ko kayo na sumusuporta sa akin. Sana suportahan ninyo ako sa Eric Orallo Motovlog. Just click follow on Facebook account and click subscribe on YouTube. Okay guys, kung bago ka pa lang sa ganitong channel, click mo aking binabanggit. Facebook at YouTube. Follow and subscribe. Okay guys, um, sana may natutunan kayo sa bagong uh, gawang kalsada na sinabi ng aking kapatid. Okay guys, salamat. Uh, ride safe, ingat, God bless.